Everyone. Anong kasama ko si Jackie? Yan. Huwag niyo nang pansinin yung buhok ko. Alam niyo, narito kami ngayon sa Belgium. Ang natutunan namin talaga sa loob ng almost 10 days, mga 10 days, dito sa Europe tour namin is yung tumahimik. Kaya nakakalungkot lang. Parang ayaw namin mag-work dito sa Europe. Gawa ng bawal ang chismosa. <laughs> Oh, ang hina-hina ng boses namin. Bawal ang chismosa. Tapos, yung pagdumi mo, may bayad ng bonggang-bongga. <laughs> Yung kasama ko, bongga ang pagkaka-experience niya. Kaya i-comment nyo na lang kung anong tanong nyo. Ha? Yan. Tsaka maipayo ko lang magdala kayo ng lipstick dahil talaga nakakadry talaga dito ng lips ng bonggang-bongga dito sa Europe. Pero talagang malungkot din. Parang simpleng OFW lang din, di ba? Pero talaga the best yung pagdumi. Bongga yun. Walang kapantay. Di ba, Jackie? Walang kapantay.
Wala.
Walang kapantay. Kasi hindi naman talaga pantay.
Nag-iisa lang.
<laughs> Kasi hindi nalubog. <laughs> Pero wag niyo nang pansinin yung aking itong ano, yung bangs. Kasi ako ang gumupit ng bangs na yan kasi ginagaya ko po si Gwansik doon sa When Life Gives You a Tangerine. So, yan.
Wala.
Ginagaya ko po, di ba? So, while waiting sa aming next destination from here to Lille, Brussels, Belgium, going to Cologne.
Cologne, Germany.
Cologne, Germany. So, dalawang part kasi yung Germany sa may north at Munich at saka Cologne.
Munich.
So, doon muna kami sa Cologne kasi, ayun, Berlin tatlo.
Tsaka Berlin. Berlin.
So, pero Munich, Berlin medyo magkalapit na.
Oo,
Oo, pero yung Cologne, doon muna kami magko-Cologne muna. Cologne, Koln. Parang ganon ba?
ano, nakalagay sana si Cologne talaga, Cologne.
K-O. Oo, so yun.
Germany.
Oh, wala kaming alam. Pero yung, ang alam ko sa German, yung hello, hallo. Hello. Yun lang pagkakaano, yun. So while waiting, hinantay na lang namin yung code ng bus, yung bus code. Yun lang everyone. Thank you so much ng bongga. I-comment nyo po kung anong tanong nyo dyan sa aking kasama kay Jackie, okay?